Kinakaya ko. Kahit solong mother ako, solo lang ako. Kinakaya ko para sa anak ko, para mabuhay kami tatlo. Hindi kami mag-aasa sa iba. Gusto ko marangal lang na gagawin ko para sa mga anak ko.
Ito ay kwento ng isang ina na gagawin ang lahat sa kabila ng kanyang kalagayan. Halo-halong emosyon ang hatid ng kwento niya. Sa gitna ng kahirapan ay pilit na lumalaban. Gagawin ang lahat para sa kanyang mga anak. Buwis buhay para sa 100 na pambili ng isang kilong bigas at kape. Ngunit ang tanong, sino ang kanyang katuwang? Nasaan ang kanyang mister? At bakit niya ginagawa to kahit siya ay 7 buwan nang nagdadalang tao? Ito ang kwento ni Masang. Tinanong ko si Masang kung para saan ang mga pinipitas niyang bunga ng kayo kung tawagin sa amin. Dahil kumuha pa siya ng matutungtungan para lang maabot yung mga bunga ng mga sinusungkit niya.
Bibili ko ng bigas, tapos babayad daw ng kuryente.
Mga ilang araw kanyan bago makapuno ng isang sako?
Mamaya pa lang. Pag mayroong katulong, ngayon lang, puno na.
Para sa mga anak ang unang rason kung bakit niya ginagawa to. Kitang-kita na kahit nahihirapan siya, ay pilit niyang sinusungkit ang mga bunga para mapuno ang isang sako. 100 para sa isang sako na pambili ng bigas at kape. Ulat, ulat, ulat! Saglit lang buntis ha, wala kami ipapa-hospital sa iyo.
Hindi naman gumagalaw. Maray, gumagalaw.
Ano itong buntis na to? Nangamba nga kami lahat nang umakyat ulit si Masang sa bangko, pero hindi siya nagpaawat sa amin dahil kailangan na kailangan niya daw mapuno ang isang sako. Sinubukan ko ang ginagawa niya at umakyat rin ako sa bangko. Nung pinipilit ko nga tong abutin ay nawalan ako ng balanse. Paano pa kaya kung sa kanya mangyari to? Hirap ng ginagawa ng buntis na to pag ito na disgrasya, mga isplikitik. Kawawa naman tong buntis na to. Ang puno na to ay hindi pag-aari ni Masang. Pinayagan lang siya ng may-ari para mayroon siyang maibenta.
Nagingi sa kapitbahay.
Humingi ka sa kapitbahay, nakiusap ka sa kapitbahay.
Yes.
Unti-unti na ngang pinulot ni Masang ang mga sinungkit niya at inilagay sa sako. Ang sabi niya sa akin ay meron na siyang naunang kalahating sakong naipon bukod dito. Dadagdagan niya ito para mapuno ang isang sako. Hindi ako nakarinig ng reklamo kay Masang na napapagod na siya dahil kahit kita kong pagod na siya, ay nakangiti pa rin siya. Nasaan ba yung dalawa mong anak?
Wala, tulog.
Nasaan ba ang bahay mo, Isplikitik?
Nandun sa baba.
Sige nga, samahan mo nga ako. Tingnan nga natin. Pupuntahan natin yung bahay mo. Pinuntahan ko nga ang bahay ni Masang at nakita ko ang sitwasyon ng kanilang pamumuhay. Maliit lang ito. Walang kusina, walang kama, at ang tanging libangan lang nila itong maliit na TV. Iniiwan ni Masang ang mga anak niya tuwing tulog dahil yun lang ang pagkakataon niya para makadiskarte. Ngunit nang niyaya ko siyang silipin ang bahay nila, ay nadatnan naming gising na ang anak niya. Kailan ka manganganak buntis?
June.
Sa June, ilang buwan na yung ano mo, tiyan mo?
Ito.
Pitong buwan na yan?
Itong buwan na to.
Nagpapacheck up ka naman regular.
Opo. Regular na to. Diyan sa barangay namin.
Libre naman.
Libre naman to.
May mga binibigay namang vitamins.
Meron. Meron.
Mayroon naman. Pero itong anak mo, nagba-vitamins ba to?
Meron din. Sing ano niya, iniinom.
Ah, nagba-vitamins din.
Mga sing. Opo.
Ito, kasi parang papayat ng mga anak mo.
Ito kasi may sakit siya ngayon. May lagnat.
Ano? Ah, may lagnat.
O, pabalik-balik kaya papagamot ko, mama.
Ang bata, kagawa pong bata. O, ganda. Saan nagmana? Sa mama, walang ngipin. <laughs>
<laughs>
Ah, isang tawa nga dyan na malupit. Ah, di ba? Kahit mahirap ang buhay.
Masaya.
Oh, yan ang tama.
Walang problema.
Maraming problema, yun ang totoo. Ngunit nakakamangha si Masang dahil sa kabila ng kanyang mabigat na pinagdadaanan ay nagagawa niya pa rin ngumiti at tumawa. Minsan namumulot ka ng mga bakal-bakal.
Ganyan. Mga, yes, bakal, tapos ano, mga lata.
Binibenta mo.
Binibenta ko sa junk shop. Hindi naman ako naiiyak kasi marangal naman.
Tama yan. Baka mayroon kang gustong sabihin sa kanila.
Tularan niyo ako kasi masipag ako.
Oh, masipag.
<laughs>
Ngunit sa gitna ng aming kwentuhan ay biglang bumuhos ang luha ni Masang. Maiintindihan ka ng mga tao. Nakikita nila na marangal ang ginagawa mo.
Mahirap pag walang tumutulong. Mahirap na walang kakakain. Ang anak mo nagkakasakit. Kasi wala kang trabaho, wala sa'yo magtutulong. Palayasin ka sa bahay na hindi naman sa iyong bahay, papalayasin ka. Pag merong gustong kakainin, hindi ko nabibili. Ganun. Kaya ako nagsisipag para may pagkain kami. Araw-araw.
Tama yan. And always, smile. <laughs> Mixed emotion.
Yes, mixed emotion ako. Tapos gusto ko, kahit ka malungkot, masaya pa rin.
Ano bang pangarap mo sa buhay?
Mapalaki ko lang itong mga anak ko. Tapos gusto ko sinda patapos na pag-aaral. Kahit ano, gagawin ko. Ang magnakaw!
Ano?
<laughs> Pag lang magnakaw, masama yan.
Tama, tama. Hapon na. At bago nga dumilim ay nakita kong binuhat niya ang isang sako at naglakad sa gitna ng riles. Hindi ko alam kung saan niya ibebenta ang daladala niya kaya sinundan ko siya. Nakaramdam ako ng awa kay Masang. Ngunit sa kabila ng awa, sobra akong napahanga. Hindi ko hinusgahan ang sitwasyon niya dahil ang katulad ni Masang ay kahanga-hanga. Nagsisikap, nagsisipag, dumidiskarte para mairaos ang pamilya ng mag-isa.
Ito, dadagdag ko to sa binigay kong kalating sako na kayo para 100.
Maging 100.
May nauna ka ng kalahating sako, tapos Kalahati ulit
Meron na. Kalahati naman ulit.
para maging 100.
100. Magbibili akong bigas para meron kaming sasaing ngayon. Para yung matira, pang ulam.
Mahirap, pero kinakaya ko. Kahit solong mother ako, solo lang ako, kinakaya ko para sa anak ko. Para mabuhay kami tatlo. Hindi kami mag-aasa sa iba. Gusto ko marangal lang na gagawin ko para sa mga anak ko. Para may pagkain kami, meron ako ipapakain sa mga anak ko.
Kabili na akong bigas at itong sobra, bibili ko ng ulam namin. Pinagkakasya ko na lang pa bukas, meron naman kami almusal.
Ilang kilong bigas yung nabili mo?
Isang kilo, tapos isang kape.
So anong ulam niyo ngayon?
Gusto kong bumili ng tamban, yung ano lang, tama lang sa kilo. Kalahating kilo, tama to.
Magkano pa yung natira mong pera?
Ano? 10, 20, 30, 40.
Pagbalik ni Masang sa kanilang bahay ay isinalin niya na ang isang kilong bigas sa balde at ni hindi nga nangalahati ang bigas na sinalin niya. At sa dami ng ginawa niya, tanging kape lang ang naging pantawid gutom niya.
Muna ako.
Tinimpla nga ni Masang ang nabili niyang kape sa isang plastic cup noodles.
Magkakape.
At pagkatapos ay umupo saglit sa isang tindahan karga-karga ang kanyang pangalawang anak.
Kape tayo.
Ito ang naging panandalihang pahinga ni Masang sa maghapon niyang trabaho. Ngunit sadyang masipag si Masang dahil nakita ko naman siyang nagwawalis.
Sasaing muna ako ng kanin. Tatlo lang kami dito, ang anak ko, tapos ako. Wala kaming kasama. Mahirap talaga pag walang katuwang kasi dapat may kasama ako, meron magtatrabaho. Ako sa bahay lang magsasaing.
Bakit nasan ba yung asawa mo ngayon?
Nasa ano pala, kulungan kasi meron siyang nagawang mali. Kulong siya dahil sa drugs. Ito, bahay namin.
Mahirap, pero kinakaya ko. Kahit solong mother ako, solo lang ako, kinakaya ko para sa anak ko. Para mabuhay kami tatlo. Hindi kami mag-aasa sa iba. Gusto ko marangal lang na gagawin ko para sa mga anak ko. Para may pagkain kami, meron ako ipapakain sa mga anak ko na ano, parang sa marangal na tularan ako nila, na marangal ang ginagawa ng mama nila. Kahit nasa kulungan ng papa nila, alam din nila na nakakulong ang papa nila.
Kaya ito, sulong buhay, walang kasama, kahit mahirap, pero masaya. Kasi, inaano ko lang tong buhay ko, kahit mahirap. Ang masaya dahil ginagawa ko sa lahat ng bagay na marangal para sa mga anak ko. Pagkain, sa araw-araw, kung anong gusto nila, binibigay ko. Yung mahirap naman, pag walang kang kasama, wala kang kasama sa bahay, wala sa'yong tutulong na kahit anong bagay, may problema ka sa mga anak mo, may sakit, wala sa'yong magbibigay ng pera. Kaya, mahirap ang buhay ng ganito. Pag may sakit ang mga anak ko, wala akong tatakbuhan, wala akong mahingian, yun lang.
Oh, di ka sa di magrapo. Ito po, mga anak ako, wala sa akin mag-asikaso. Kaya, kunting tiyaga lang sa buhay ko, makakaraos din ako para ma-ano ko ang mga anak ko. Gagawin kong lahat para meron silang future paglaki nila. Magsisikap ako kahit ako mga anak na, gagawin ko pa lang yung best ko para sa mga anak ko. Hindi naman ako pwedeng magpakita sa mga anak ko na mahinang mahina ako dahil walang tutulong sa akin kasi ako lang mag-isa.